Hi guys! Ayan, sobra na po ang pagbaha dito sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Ito ay uh, sa Cagayan de Oro City. At uh, yung tubig ay nasa daanan na ng mga tao. Ito ang epekto ng Bagyong Uwan na tinatawag nilang monster or super typhoon. Mag-iingat po tayo palagi. Sa lakas ng ulan, ang bilis ng baha, ang bilis ng tubig na tumaas. Ito naman po ay sa bandang Butuan City sa Barangay Ampayon. Ayan, nasa National Highway na po ang tubig. Kaya naka-red alert na ang mga taga C D R R M O para sa mga emergencies na katulad nito. Ayan, nandyan na marami ng ano, mga families na nag-evacuate for safety. Sana tumigil na ang ulan. Pero hindi ko alam kung kailan siya magla-landfall at kung saan. Pero keep monitoring po. Ayan. Medyo malalim-lalim na ang ulan at malinaw na. Ayan. Kasi ano, namamantay pa rin. Sana po, uh, apektado ng ulan, sana po ay ilikas na ang mga tao. At uh, po ang marami po lang po.
Balik, balik.
Ayan, sana po ay uh, walang wala na po sa mga sa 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 pero sabihin, hindi sabihin po ay ingat po tayo palagi. Magdadasal po tayo sa ating kaligtasan.
Well, mabilis din po kasi yung ah, speed nitong si ah, Uwan.
Sana ay hindi naman tayo ano, sasalantayin ulit ng malakas na bagyong ito.
So, ang ang pinaghahandaan nga natin yung impact nito sa may coastal, like yung mga storm surges, ah, mga floodings dito sa coastal areas, mga inundation.
Kaya napakalaki po niya. Ingat po kayo palagi and I hope uh,
And then nabanggit nga kanina may mga pag-ulan.
safety naman tayong lahat.
So, ah, pinapaalam
Bye-bye. Thanks for watching.